Grabe, isang napakalaking good news para sa lahat ng mga senior citizens sa buong bansa. Kung ikaw ay tumatanggap ng SSS pension o kabilang sa mga benepisyaryo ng Social Pension Program ng DSWD, siguraduhin mong makikinig ka hanggang dulo dahil ngayong October, 31, 2025, sabay na ibibigay ang inyong bonus at pension. At hindi lang basta regular na halaga, kundi may 30% mas mataas na bonus kumpara sa dati, isang napakalaking ginhawa, ito lalo na ngayong papalapit na ang Pasko, at maraming gastusin ang ating mga nakatatanda, maraming netizens at senior groups, ang hindi mapigilang magpasalamat matapos. Kumpirmahin ng SAS at DSW, ang sabay na schedule ng payout, ito raw ay bahagi ng bagong reforma sa sistema ng pensyon upang mas mapadali at mapabilis ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga Pilipinong nakapaglingkod sa bansa, ayon sa pinakahuling anunsyo, mula sa pamunuan ng Social Security System, ipatutupad nila ang maagang pagbibigay ng 13th month bonus sa lahat ng kwalipikadong. Pensioners, simula October. 31 ang dahilan sa likod nito ay ang layunin nilang bigyang kaluwagan ang mga retirees sa panahon kung saan mataas ang presyo ng mga bilihin at serbesyo. Yon says ang datlumpong. Porsyentong increase ay bahagi ng tatlong taong pension reform program na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Noong Hulyo 2025 sa ilalim ng programang ito, layunin ng gobyerno na taasan ang halaga ng pension ng lahat ng uri ng pensioners mula sa retirees, survivors hanggang sa disability beneficiaries kung dati ay inaabot pa ng Disyembre bago makuha ang 13th month pay, ngayong taon ay mas maaga itong ipamimigay upang makatulong sa paghahanda ng mga senior citizens sa paparating na holiday season sa mga may ATM card direkta itong ipapasok sa kanilang account sa mismong araw ng October 31 samantalang ang mga walang ATM o manual payout ay maaaring pumunta sa mga SSS branch o payout center sa kanilang lugar ayon kay President Rolando Makasaet, ito raw ang pinakamalaking early release program sa kasaysayan ng SSS na sabay-sabay ang release ng bonus at monthly pension. Sa iisang petsa sa kabilang banda, tiniyak din ng DSWD na makatatanggap ng maagang social pension ang mga indigent senior citizens sa parehong petsa ayon sa pahayag ng ahensya, layunin ng sabayang payout na mabawasan ng pila sa mga field offices at makapagbigay ng mas organisadong distribution ng cash assistance ang mga senior citizens na kabilang sa listahan ng social pension ay tatanggap ng 7,800 piso ngayong October na kinabibilangan ng regular na 6,000 piso allowance at 1,800 pesos na dagdag bilang bahagi ng 30% increase ayon kay DSWD Secretary Rex Gatalian malaking tulong ito lalo na sa mga lolot Lola nahirap sa pang araw-araw na gastusin kung tutuusin, ang 30% na dagdag ay hindi maliit na halaga para sa mga tumatanggap ng minimum, pensyon na 3,000 piso, bawat buwan aabot ito sa 3,000, siyam na raang piso ang mga tumatanggap, naman ang siyam na libong piso, ay aabot sa halos labing isang libo, pitong daang piso. Ang mga ito ay may kasamang 13th month bonus. Kaya sa mismong October 31, Doble ang matatanggap ng mga pensioners isang regular pension at isang bonus na may dagdag na halaga sa kabuuan inaasahang mahigit 3.8 milyong pensioners ang makikinabang sa sabayang release ng SSS at Social Pension Program sa mga nakaraang taon maraming reklamo ang natanggap ng SSS at DSWD tungkol sa late release ng pension sa so ngunit ngayong taon ipinangako nila na hindi na mauulit iyon Upang masigurong maayos ang sistema, naglunsad sila ng pensyon, express program, isang digital monitoring, system na otomatikong nag-u-update ng mga payout, schedule at status. Nang bawat miyembro ang layunin, nito ay mas mapadali ang komunikasyon sa mga pensioners at maiwasan ang kalituhan sa mga lungsod. Tulad ng Quezon City, Cebu at Davao, nagsimula na ang paghahanda ng mga banko at payout partners para sa sabayang release ang mga LGU na manay nag-anunsyo ng kanikanilang assistance boots at mobile service desks upang tumulong sa mga senior, citizens na walang malapit na branch, sa mga probinsya naman, ipapatupad muli ang Pension on Wheels, program ng DSWD mga sasakyang, magdadala ng ayuda at pensyon sa mga malalayong barangay upang masiguro na walang maiiwan. Ang mga pamilya ng pensioners ay labis ang tuwa dahil sa maagang anunsyo sa social media, maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang pasasalamat ang laking ginhawa po nito. Makakabili na kami ng gamot at panghanda sa Pasko, sabi ng isang lola mula sa Batangas, Samantala. May isa namang lolo mula sa Iloilo ang nagkomento, Salamat sa 30%. Percent. Increase malaking tulong ito sa akin na may maintenance. Sa diabetes, ipinapakita lamang nito na ang dagdag, benepisyo ay hindi lang basta pera kundi pag-asa at seguridad, how perenduring bunakaten dem, ngunit hindi rin mawawala ang ilang paalala ayon sa SSS. Dapat siguraduhing updated ang records ng bawat pensioner bago ang October 25 upang maiwasan ang delay sa pagpasok ng pera ang mga may lumang. Bank details ay pinayuhan na mag-update online o pumunta sa pinakamalapit na S-branch para naman sa mga social pensioners kailangang magdala ng valid ID at authorization letter kung ipapakuha sa anak ko apo. Pinapaalalahanan din ng DSWD ang lahat na mag-ingat sa mga scammer na nag-aalok ang express release o advance processing. Kapalit ng bayad, lahat ng legitimate payout ay libre at walang bayad sa panig ng gobyerno. Sinabi ng Malacanang na ang sabayang, payout na ito ay patunay ng pagtutok ng administrasyon sa kapakanan ng mga senior citizens. Sa talumpati ni Pangulong Marcos Jr., sinabi niyang ang mga senior, citizens ay haliging lipunan nakarapat, dapat lamang bigyan ng respeto at ginhawa sa kanilang pagtanda, ayon sa kanya ito ay unang. Hakbang lamang sa mas malaking, reforma na layuning, itaas ang pensyon, or rate ng ASA sa 50% sa susunod na dalawang taon, habang papalapit ang October, 31 inaasahan na dadagsa ang mga tao sa mga payout Centers kaya paalala, ang SDSWD, pumunta lamang sa itinalagang araw at oras ayon sa inyong schedule upang maiwasan ang siksikan. Ang mga branch ay magbubukas ng mas maaga, simula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang ma-accommodate ang mas maraming pensioners. Sa mga lugar na may malalaking bilang ng senior citizens ang mga LGU, ay maghahanda rin ng libreng transportation services papunta sa payout sites may ilan ding lokal na pamahalaan ang magbibigay ng libreng tanghalian at simpleng programa bilang pasasalamat sa kanilang mga lolo at lola sa Quezon City. Halimbawa, may nakahandang Pensioners Appreciation Day kung saan magkakaroon ng libreng Medical Checkup at Raffle para sa mga dumalo isang mahalagang bahagi rin ng anunsyo ay ang pagpapatupad ng digital Pension Aid System ayon sa SS sa mga susunod na buwan ay ilulunsad nila ang S card na magagamit hindi lang sa pagtanggap ng pension kundi pati sa mga loan, benefit claims at discounts. Ito ay makatutulong upang mas maging secure at mabilis ang proseso sa mga darating na payout. Sa mga ekonomista naman, itinuturing nilang positibong hakbang ang 30% increase dahil ito ay magpapalakas ng lokal na ekonomiya ayon sa isang ulat mula sa bangko, sentral ng Pilipinas, ang dagdag na pera mula sa pensyon ay tiyak na mapupunta sa mga lokal na negosyo, botika at pamilihan sa madaling sabi. Habang tinutulungan ng gobyerno ang mga senior citizens, nakatutulong din ito sa ekonomiya ng bansa. Kung titingnan ng ganitong klaseng programa ay hindi lang simpleng ayuda, kundi isang simbolo ng pagkilala sa sakripisyo ng mga Pilipinong Nagtrabaho ng mahabang taon, marami sa kanila, ang nagserbisyo bilang guro, manggagawa at empleyado ng gobyerno, sa bawat piso ng pensyon na matatanggap nila, naroon ang pagkilala sa kanilang ambag sa lipunan. Kaya ngayong October 31, sabay-sabay nating ipagdiwang ang araw ng maagang biyaya para sa ating mga mahal na senior citizens sa unang pagkakataon. Sabay na matatanggap ang SS bonus at social pension payout mas maaga. Mas malaki at mas makabuluhan, isang paalala na kahit sa gitna ng mga hamon ng buhay, may gobyernong patuloy na kumikilala at nagbibigay halaga sa ating mga nakatatanda. Kaya mga kababayan, siguraduhin na handa na ang inyong mga dokumento, ATM cards at IDs. I-check ang inyong mga text notifications or official Facebook pages langes. At desbabayodipres sa karagdagang detalye kung may katanungan. Huwag mahihiyang magtanong sa inyong barangay o City Social Welfare Office higit sa lahat. Ipagpasalamat natin ang biyayang ito at gamitin ng tama para sa mga tunay na pangangailangan. At bago matapos ang video na ito, isang paalala mula sa amin kung gusto mong laging updated.